Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. So ngayong araw ay nandito tayo ngayon kay... Kilala nyo to sigurado. Kung mahilig kayo sa motor, kilala nyo to sigurado.
Tawag niya kasi primera, segunda, tapos manginginig. Possible ng problema lang nito.
Yan. Diba? Sigurado, kung mahilig kayo sa motor, kilala nyo yan. So nandito tayo ngayon mga bro sa lugar ni Idol Palapaan Jhonrey. Kasi sinamahan natin si Idol Moto Vlogs, meron po siyang gagawin na Rouser one sixty, dalawa, bali tatlo. Tapos meron tayong gagawin na barako. So ipapakita ko sa inyo mga bro yung lugar dito na Idol Jhonrey. No, tapos yung mga ginagawa niyang motor. Okay? So yun mga bro, bago natin umpisahan yung ating video, yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag meron po tayong mga videos. Shoutout kay bro.
Shout out!
Hey! Pag lagi kayong updated mga bro pag may video tayong mga i-upload. So tara. Yan mga bro. So dahil nandito tayo sa lugar ni Idol Jhonrey, yan kay Palapaan. Alam niyo naman puro baka makina, puro makina ang ginagawa di dito. Yan, so meron ditong Supremo one fifty mga bro. Baba makina nito. Hindi ko lang alam kung anong problema nito, ba't binaba makina? <laughs> Kasi doon sila, may ginagawa silang Rouser one sixty mga bro. Tapos ito naman, T M X one two five. Yan, baba rin na makina niyan. Yan oh, kalat-kalat oh. Grabe mag-overall to sa Idol Jhonrey. Wasak kung wasak ang makina mga bro. Yan oh. Ako kasi mga bro, sa totoo, hindi ko pa talaga totally kabisado makina. Pero wirings, wirings, kahit kulay lang itanong nyo sa akin sa mga Honda, hindi na sa pagmamayabang. Kaya kong i-reset sa inyo kung saan papunta yung mga wires, kulay pa lang. Sa Honda, sa Yamaha, sa Suzuki. Wag muna yung F I ah, kasi yung F I ano pa tayo dyan, nangangapapa. Pero kung yung mga decarburador, ah, kahit papano natutunan ko na sa kulay pa lang, malalaman ko na kung saan papunta yung wire na yun. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko ano mga bro. Pero dito sa makina, yeah, may mga washer na hindi ko pa yung kabisado. Kaya pag nagbubuo ako ng mga makina mga bro, ano pa, kumbaga siniseparate ko yung mga bolt ng crank, siniseparate ko yung mga bolt ng sa center, sa may head, para pag binalik ko, alam ko. Pero pa sa mga kagaya, na, kagaya ni nila Idol Palapaan, yan, sina Mariano Brothers, Moto T V, yan, mga mga galing na tropa natin na mekaniko. Ano yan? Sila Kuya Lan, Moto T V, kabisado na nila yung mga makina. Kaya okay lang kung paghalu-haluin nila, ano. So, nangangahulugan lang mga bro na hindi lang sila ngayon lang natuto. Kumbaga matagal na din talaga nilang ginagawa. Ganun yan. Ito, ganun, no? Kalat-kalat, oh. Kalasan, mga ano, lahat ng pyesa. <laughs> Paano kaya kung kumuha ko dito ni <laughs> Lukuin ko kaya, kumuha ko ng isang parts dito, ano. <laughs> Grabe. Grabe motor dito, mga bro. Dami-dami pyesa dito. Ano? Kalat-kalat ang mga pyesa.
Oh. Ba, grabe, pati crankcase oh. Mukhang marami pa ditong pagkakahuyan ah. Tapos meron pa ditong Honda. Ayan, T M X one five five yata. Tapos meron ditong Hilux, Toyota. <laughs> Ayan oh. Hilux, Toyota. Tapos meron Barako dito. Tapos meron tayong gagawin dito. Dito.
Ah, pagbaklas mo ng kabakal, tingnan mo yung kabakal na no.
Ayan. Ito mga bro yung ayusin natin dito. <clears throat> Ito.
Nalaglag sa'yo, baka doon sa inyo, nalaglag sa langisan mo.
So ayusin natin yung wirings nito kasi magulo. Ayan.
Tumigo na eh.
Okay. So mamaya update ko kayo mga bro. Ito yung ginagawa ni ano kasi. Ayan, sila Idol pa, Jhonrey. May ginagawa silang N S one sixty. Mamaya update ko kayo mga bro sa gagawin natin. Pero papatinuin muna natin to. Yung barako na ito. Ito, mukhang yung isang barako di na rin ginagamit oh.
Nalaglag mo yung sa langisan mo.
Ano, Imandar?
Malit lang yan. Pare, naikot na ikot pare eh. Oh. Paikot-ikot oh. Dapat i-stop, tutulak na siya eh.
Wala na oh. Wala yung Wala na yung
Wala yung toser.
Hindi, baka dito lang. Oh, malay mo nalaglag yung isa dyan. No?
Hmm. Parang.
Yeah, mga bro, so update tayo dito sa N S one sixty. So, baba na makina ito ng mga bro. Ito yung mga pyesa niya. Dami tayo mga pyesa ni Idol Palapaan dito mga bro. Ano? Gadami oh. Dito lang, tinatambakan lang ng ano dito. May mga barena, may mga welding machine. Ayan. Ito yung mga pyesa. Bro, hinalo-halo mo na naman yan. Sobra tornilyo yan. Panigurado. Sobrang tornilyo niya, panigurado. Dito tayo kay Idol Palapaan Jhonrey. Ano yan?
Supremo!
Ano problema niyan?
Ah, bearing ng ano, main shop.
Ito.
Ito naman ay naubusan ng langis siya. Nagkaroon ng tamang connecting rod.
Ay.
Issue niya. Ah, kalinghing issue.
Kalat-kalat na. Puro makina pala talaga ginagawa dito. Oh, mga bro. Ito yung lugar dito na Idol Palapaan, oh. Payak na dito sa Idol Moto Vlogs. Payak ka na bro. Bro. Ano, kape? <laughs> Tirahin ko na kaya ito. Titirahin na natin ito mga bro. Ano lang to? Lilinisin ko lang, itatama ko lang yung mga wirings nito kasi tingnan nyo naman oh. Wala nyo. Okay siya kasi mga bro, yung mga fitting siguro ng harness nito, sablay na. So, pwede natin pauntiin yung Ano siya, naglulos lang ang mga battery nito. Ah, uh, wiring problem lang to. Tingnan niyo naman yung unahan, no. Kailangan lang natin dito ng tape, tapos kalasin natin tong upuan, saka yung tangke para makalas natin. Tapos i-off natin to.
Saan yung nut dito, bro?
Two hours later.
Yan mga bro, so update tayo ano dito sa Barako. Ayan, so kung nakita nyo, bali nalinis na po natin yung kanyang harness. Ayan, yung wirings, flash relay, so naka-cable tayo ng ayos. Tapos, ang dahilan nito, kaya namamatay yung mini driving light dito, yung papunta mismo sa ilaw, diba yung ating relay? Ito yung ating load, ay yung papunta ng battery dapat. Ito yung papunta ng uh, mini driving light. So dito siya naputol. Ayan, tapos, ang ginawa natin, lagyan natin ng mga terminal kasi yung mga, wala siyang mga terminal eh. Uh, parang wire lang, ayan, nakaganito lang. Ayan, nakaipit lang.
Ito, hindi mo siya pwede bugahan.
Ayan, nakaipit lang.
Papasok lang doon yung ano eh, dumi. Taktak lang to.
Okay. So, ibabalik na natin yung tangke niya mga bro. Tapos ito, patapos na rin itong N S one sixty.
Pero ang tunay talaga niya, replace na replace.
Palit. Palit ko ulit.
Nakalagay dyan, replace kit according to the maintenance schedule. Talagang palit ng disposable.
No, palit talaga to.
Kung saan eh, ano, maintenance. Nakalagay sa kanya.
Kailangan mo talaga siyang palitan.
Pilipino, hindi, ayos pa yan.
<laughs> Ah, ayos na ayos pa yan.
Pagka natin.
Ibit na natin to.